Bayan ng Capiz ay may nakatirang isang lalaki na ubod ng gwapo at matipuno ang kanyang katawan. Maraming naaakit na mga kababaihan dito. Ang pangalan nito ay Jake. Playboy ang binata. Gabi-gabi itong pumupunta sa mga nightclub. Mahilig din itong gumimik. Isang araw, nag-aya ang isang kaibigan ni Jake. Pupunta raw sila sa isang piyesta sa Barrio San Luis. Marami raw magagandang babae doon, ang sabi ng kaibigan ni Jake. Palibhasa, babaero ang binata, kaya sumama agad siya dito. Pagdating nila sa San Luis ay tumigil sila sa isang magandang bahay. Ang bahay na ito ay pag-aari ng tiyuhin ng kaibigan ni Jake. Pagpasok nila sa loob ay maraming tao sa sala. May isang babae na nakatayo. Napakaganda ng babae. Marilu ang pangalan nito. Sinalubong sila ng tiyuhin ni Ivan, pangalan ng kaibigan ni Jake. Napakaraming pagkain sa ibabaw ng mesa at may iba't ibang klase ng mga alak. Pinaupo sila ng tiyuhin ni Ivan at nagsalita ito na kumain muna raw sila bago uminom. Tingin ng tingin si Marilu kay Jake. Ang binata naman ay para nagkagusto agad ito sa dalaga. Konti lang ang kinain ni Jake kahit na maraming pagkain sa mesa. May dinuguan at iba't ibang klaseng putahe ng mga lamang loob ng hayop. Nang matapos na silang kumain ni Ivan, lumapit na sila sa nagiinuman. Sinalina ni Marilu ng alak ang isang baso. Bago binigay ni Marilu kay Jake ang alak ay uminom muna ito rito. Napansin ng binata na titig na titig sa kanya si Marilu. Naiilang tuloy siya dito. Iniabot ng dalaga ang baso at nang abutin ito ni Jake ay hinawakan ng dalaga ang kamay niya. Gustong-gusto naman ito ni Jake. Ang hindi alam ng binata ay dinasalan at dinuraan na ni Marilu ang alak na binigay sa kanya.
Alam din ito ng mga taong nag-iinuman sa loob ng bahay. Si Ivan at si Marilu at ang lahat ng kasama ni Jake sa loob ng bahay ay mga aswang. Habang iniinom ng binata ang alak, ay nagtitinginan ang mga tao sa loob at masayang masaya sila. Si Jake ay nakaramdam ng hilo. Hindi niya malaman kung bakit. Nakakaisang shot pa lang naman siya. Maya-maya lang ay nawalan na ito ng malay. Nang nagising siya ay nasa isang silid na siya. Nakita niya na nasa tabi niya si Ivan at si Marilu. Tinanong niya kung anong nangyari sa kanya. Sinabi ni Ivan na nalasing siya. Pero tandang-tanda niya na nakakaisang shot pa lang siya. Nagulat siya. Tinignan niya sa kanyang suot na relo ang oras. 9:00 na pala ng umaga. Nagpaalam siya na uuwi na. Hindi sumama si Ivan sa kanya. Susunod na lang daw ito. Habang papaalis na si Ivan, nakikita niya sa bintana ng kanyang kotse na habang umaandar ito ay naglabasan ang mga tao sa loob ng kanilang mga bahay at parang tuwang-tuwa sila. Isang gabi, pumunta si Jake sa paborito niyang beer house. Umorder agad ito ng beer at pulutan. At nag-table din siya ng babae para meron siyang makausap. Nang gabing yon ay hindi siya mapakali. Para bang uhaw na uhaw siya. Ininom niya agad ang dalang beer ng waiter. Kinakausap siya ng babae pero parang hindi niya ito maintindihan. Nang napatingin siya sa leeg ng babae, parang gusto niya itong sakmalin. Ininom niya uli ang isang boteng beer, baka sakaling mawala ang kanyang pagkauhaw. Tinanong niya ang babae kung gusto nitong sumama sa kanya sa labas. Agad-agad na sumama ang babae. Dinala ni Jake ang babae sa isang masukal na lugar. Nagtaka ang babae dahil ang akala niya ay sa hotel siya dadalhin.
Sinabi ni Jake sa babae na mas maganda raw doon. Tuwang-tuwa ang babae. Parang nararamdaman ng binata na humahaba na ang kanyang mga kuko at parang lumalabas na ang kanyang mga pangil. Hindi ito nakita ng babae dahil sobrang dilim. Nagulat na lang ito nang may kumagat sa leeg niya. Nang gabing yun ay dali-daling sumakay ng kotse niya si Jake. Nang nakarating na siya sa kanyang bahay, ay dali-dali itong pumasok sa kanyang kwarto. Maya-maya lang ay bumalik na ito sa dati niyang anyo. Nakita ni Jake na punong-puno ng dugo ang kanyang mukha at ang kanyang suot na damit. Nagsisigaw siya ng nagsisigaw. Hindi siya makapaniwala sa ginawa niya. Naisip niya kung bakit siya naging aswang. Naalala niya si Ivan. Naisip din niya ang lahat ng mga nangyari sa bahay ng tiyuhin ni Ivan. Hindi kaya may ginawa sila sa akin kaya naging aswang ako, ang sabi ni Ivan sa isip niya. Kinabukasan, naisip ni Jake na pumunta sa baryo nila Ivan. Takang-taka si Jake, hindi niya makita ang baryong pinuntahan nila ni Ivan. Nagtanong-tanong siya, wala naman daw ganong pangalan na baryo sa bayan nila. May nakapagsabi kay Jake na baryo raw ng mga aswang ang hinahanap niya. Hindi mo daw ito talaga makikita. Ang nakakakita lang daw dito sa lugar na yon ay ang mga aswang. Umuwi sa kanilang bahay si Jake. Litong-lito ito. Ilang araw din siyang nagkulong sa bahay niya. Balitang-balita na sa radyo at TV ang nangyaring pagpatay sa babae. Hindi mapakali si Jake. Paano kung may nakakita sa kanya na kasama niya ang babae at malaman na aswang siya? Tiyak na papatayin nga siya ng mga tao. Nang gabing yon ay naramdaman na naman niya na nauuhaw na naman siya sa dugo. Sumakay si Jake sa kanyang kotse. Nang makakita siya ng isang babae na naglalakad.
Dahil sa pogi ang lalaki, ay sumakay agad ito sa kotse ng binata. Tinanong muna ng binata kung gustong sumama ng babae sa kanya. "Saan mo ba ako dadalhin?" ang sabi ng babae. At ubod tamis itong ngumiti kay Jake. "Sa bahay ko," ang sabi ni Jake. Tuwang-tuwa ang babae. Pinaandar ng mabilis ni Jake ang kotse hanggang sa nakarating na sila sa bahay ng binata. Naninikip na ang dibdib ni Jake. Gustong-gusto na niyang uminom ng dugo. Kahit ayaw man niya itong gawin, ay hindi niya mapigilan ang kanyang sarili. Habang papaakyat sila sa itaas ng bahay ni Jake, ay naramdaman na ng binata na humahaba na ang kanyang kuko at lumalabas na rin ang kanyang pangil. Dahil sa maliwanag sa loob ng bahay, ay agad itong nakita ng babae. Nagsisisigaw ang babae at tatakbo na sana ito nang biglang hinila ni Jake ang buhok nito at agad na binutas ng binata ang dibdib nito at kinuha ang kanyang puso at ininom ni Jake ang kanyang dugo. Nang bumalik na sa normal niyang anyo ang binata, ay agad niyang binalot sa kumot ang babae. Ibinaba niya ang bangkay nito at ito ay nilibing niya sa loob ng kanyang bakuran. Pag nakakainom ng dugo at nakakakain ng puso ng babae si Jake, ay lumalakas ito. Ang binata ay laging lumalabas at nambibiktima ng mga kababaihan. Marami na rin siyang nabiktima. Laging balita sa TV at radyo na may mga nawawalang mga babae. Hindi ito matagpuan ng kanilang mga magulang. Isang gabi, sinusumpong na naman si Jake ng kanyang pagkaaswang. Simula nang lumabas sa balita na maraming nawawalang babae, ay may mga pulis na nagpapatrol. Kaya takot ding lumabas ng bahay si Jake. Pero nung gabing yun ay hindi niya mapigilan ang kanyang sarili. Sumakay siya sa kanyang kotse. Nakakita siya ng isang babae sa daan. Hininto niya ang kanyang kotse at kinausap ang babae. Maya-maya lang ay sumakay na ang babae sa kanyang kotse. May kasama pala ang babae at nakita nito na sumakay sa kotse ni Jake ang babae.
Nakahingi agad ng tulong ang kasama ng babae. Ang hindi alam ni Jake ay sinundan siya ng mga pulis. Bumaba si Jake at ang babae. Umakyat agad sila sa kwarto ng binata. Naging aswang na uli ang binata. Lumabas ang kanyang mga pangil at humaba ang kanyang mga kuko. Nagsisisigaw ang babae sa takot. Narinig ito ng mga pulis at agad silang pumasok sa bahay ni Jake. Umakyat sila sa itaas ng bahay ng binata. Binuksan nila ang silid at sindak na sindak sila sa nakita nila na kinakain ni Jake ang puso ng babae. Natulala ang mga pulis. Hindi nila akalaing aswang ang pumapatay sa mga babaeng nawawala. Nagulat si Jake, susugurin na niya sana ang mga pulis nang barilin siya ng mga ito. Nang gabing yon namatay ang binata. Maya-maya lang ay bumalik na sa dati niyang anyo ang binata. Nakita ng mga pulis na napakagwapo ng binata. Kaya pala madali itong makapambiktima ng mga babae. Hindi makapaniwala ang mga pulis sa nasaksihan nila na meron pa palang aswang. Natagpuan rin ng mga pulis ang mga babaeng inilibing ni Jake sa kanyang bakuran. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.